Yo, what is up sa inyo mga Lodi? At nagbabalik ang inyong lingkod, Boss Thurax once again. And so for this video ay pag-uusapan natin ang pananahimik ni Andrea Brillantes sa paghiwalay ng KathNiel. Pero bago at simulan nating video ay kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag mo kalimutang mag-subscribe. Click the bell button para lagi kang updated sa aking mga video.
Ilang linggo na rin ang nakalilipas buhat nang madawit ang pangalan ni Andrea Brillantes sa hiwalayan nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Ngunit kahit na halos isang buwan na ang nakalilipas ay tila tikom pa rin ang bibig ng dalaga sa akusasyon ng madlang people na siya ang di umano'y dahilan kung bakit naghiwalay ang KathNiel matapos ang 11 years nilang relasyon. Maski ang talent manager na si Ogie Diaz ay iniisip kung bakit hindi pa rin pinagtatanggol ni Andrea ang sarili kung wala namang katotohanan ang mga kumakalat na chika. Sa katunayan, isa ang dalaga sa naging topic nila sa isa sa kanilang episode ng Showbiz Update, kasama sina Mama Loi at Tita Jegs. Napansin kasi ng mga ito na noon namang naghiwalay sila ng basketbolistang si Ricci Rivero ay nakapaglabas naman si Andrea ng pahayag ukol sa pangyayari. Ngunit ngayon ay kahit na anong bato sa kanya ng issue ay panipili pa rin niya ang manahimik. Hinuha ni Ogie, maaaring pinipigilan si Andrea ng production o ng kanyang management lalo na't maganda ang takbo ng kanyang teleserye na Senior High. At saka siguro, hindi na rin siya pinagsasalita ng taga-production, ng mga may kinalaman sa kanyang career. Kasi nga whatever she says, ganun pa din. Makakakita't makakakita pa rin ng mali yung mga tao, say ni Ogie Diaz. Sa kabila naman ng mga isyong kinakaharap ni Andrea ay puring-puri naman ng talent manager ang kanyang kahanga-hangang pag-arte.